Ayun no, tiyempo. Nagbukas na ang harang dito patawid ng flyover ng Malagasang papuntang District galing ng LTO. Yan. Mamaya guys ay babalikan ko yan ng nakamotor dahil dito tayo pupunta sa may kaliwa. Yan. Pakita ko sa inyo yung daan ngayon dito sa may flyover na nagbukas na. Dire-diretso na oh. Sarap dumaan. Mamaya pupuntahan kita bago ko umuwi. Samahan niyo ako ngayon sa hapon na ito. Yan, at pupuntahan natin yung Malagasang flyover. Yan. Kanina, doon sa simula, nakita nyo naman na binuksan na yung daan na yon papuntang Malagasang flyover. At yung po yung lugar na yun ay galing nga dito sa may malapit sa may LTO ng Imus. Halika at samahan nyo ako sa pagpunta doon. At ito na nga, malapit na tayo sa may kantuhan, sa may open canal. At yung dumadaan at dumidiretso dito, kapag ka po masyado ng matraffic, ay po pwede po kayong kumanan at mag-U-turn na lang po kayo malapit dyan sa may LTO para hindi magkaroon ng masyadong traffic dito. Pero sa ngayon, dahil dire-diretso po naman yung daan, yung mga sasakyan, po pwede po tayong kumaliwa dito. Yan po yung enforcer, shout out po sa inyo. Minsan po, kung mapapansin nyo, ay pinapaikot po kayo. Yan. Dahil po yan pagka po sumosobra yung traffic, pinapaikot na lang nila para dire-diretso ang flow ng mga sasakyan. Guys, ito nga pala yung sitwasyon dito sa may open canal. At ito yung mga bagong buhos na kalsada. Yan, nasa may kanan at ganoon din sa may kaliwa. Yan yung kulay puti na kalsada po na iyon. At sa mga susunod ay dire-diretso na po yan sa may papuntang flyover ng Malagasang. Siyempre, meron pa pong mga inaayos dito. Katulad na lang ng may mga hukay pa dito yung sa ginagawa ng paglalagay ng pipe ng Maynilad. Yan. Yan po ang isa sa dahilan kaya hindi pa maidiretso dito. At baka may mga huhukayin pa rin po sila dyan sa mga dadaanan ng kalsadang ito. Yan. Kaya dito ay hindi naman masyadong traffic dito guys. Yan, medyo naiipon lang sila dito dahil nga yung dulo po nito ay rough road pa. Yan.
At yan nga, makikita nyo ay sa may lugar na ito ay rough road. Yan. Sa may pagkatapos ng kalsada na yan. At ito yung dinadaanan na ito ay aayusin pa yan, syempre. Kakaliwa na tayo dito, pataas na tayo ng Malagasang flyover. Ayun, no? Dire-diretso na, papasok. Yan. Pasok na tayo. At yan nga, kaliwa at kanan ay nadadaanan na. Pero syempre, bagamat ito po ay nadadaanan na ngayon, ingat pa rin po pagdating dito sa may taas. Dahil nga po ito ay may bandang ginagawa pa sila dito sa may kanan. Yung pinaka-pader niya ay ginagawa pa. Yan guys. Yan na lang po yung tinatapos dito sa lugar na ito. At pagkatapos niyan, siguro pagbalik na ng mga January 2, saka po nila tatanggalin yung mga forma na siguro niyan. At yan po ay dire-diretso na nga dito. Yun nga lang, pagdating dito ay medyo ingat po rin dahil rough road pa rin po itong lugar na ito. Yan. At talagang ito ay pinadaanan na lang talaga ni Boss AA, ni Mayor AA. Dahil nga nagkakaroon ng masyadong traffic dito. Yan. Ngayon nga ay mapansin nyo naman, wala nang traffic. Oh. Hindi tulad noon na lagi nang puno ng sasakyan dito. Lalo na sa oras ng rush hour. Ayan. Lalo na sa mga gantong oras, hapon. Ay, dami sasakyan dito, sigurado. Kaya makikita nyo, kahit yung kaliwa ay wala ring traffic. Kahit dito sa may lugar na ito sa kanan, dire-diretso ang flow. Yun. At yan nga, kahit pangit pa yung daan dito sa may palabas ng district dito, o yung galing ng district, papasok ng Malagasang, eh, hindi naman naiipon ng sasakyan. Yan. Balik na tayo guys. At yan, inikutan lang talaga natin ito para makita ng mga dumadaan dito na itong lugar na ito ay okay na. Na madadaanan na kaliwa at kanan. Yon. Meron nga lang pong mga bilin dito sa may bago tumaas ng Malagasang flyover. Lalo na doon sa malalaking truck ay hindi pa po pinapadaanan dito. Yun. Sa mga light vehicles at meron ding panaka-naka na dumadaan na mga close van, pero maliliit na close van pa lang po yung nadaan. Yan, hindi pa po pinapadaanan ito ng mga katulad ng mga container truck. Yung mapansin nyo guys, pabalik na tayo. Kahit medyo Butas-butas ang daan, kalsada dito, yan no. Dire-diretso naman, walang traffic. Yun no. Dahil nga po yan ay may ginagawa pa rin po dyan yung pipe ng Maynilad. Yan. Siguro pagkatapos niyan ng kanilang paggagawa dito, ito naman yung isusunod na kalsada. Itong kalsada na ito. Para smooth na smooth ang flow pataas dyan sa may malagasang flyover na yan. Yan. Yun, no? At talaga namang kahit gantong oras, hindi na nagkakaroon pa ng traffic. Yan. Naalala ko dati, lagi ng traffic dito. Gantong oras, mahaba na ang traffic. Pero ngayon, smooth na kahit ang kalsada ay maraming bako-bako. Yun. Di bale, yan naman ay gagawin din naman sa mga susunod na araw. Yan. Pagkatapos siguro ng paggagawa ng Maynilad. Yun. At yan nga po guys, ang ating update dito sa malagasang flyover na ito. Yan, kaliwa at kanan ay maganda ng daanan. Yan, pero ingat-ingat pa rin po dahil nga po yung mga kalsada dito, syempre maraming butas-butas at mabuhangin. Lalong-lalo na sa mga nakamotor. Yan. Baka po kayo ay dumulas dahil nga po sa buhangin. Tamang-tama yung pagkakayari ng malagasang flyover nito ngayong kapanahunan ng holiday. Dahil nga po madadaanan na at nadadaanan na nga, ay hindi na magkakaroon ng sobra-sobrang traffic pa siguro dyan. Yan. Hanggang dito na lang guys ang aking video. Salamat sa inyong panonood. Thank you!